Good morning mga kapatid. Ito yung unang update natin dito sa tanim nating yellow corn. So ongoing kasi yung paglilinis natin. Kung mapapansin nyo, okay naman, malinis siya. Kaya lang dun sa dulo dun, sa part na yun, maraming hindi kinaya ng herbicide, yung paragis, no? Kaya ginamitan natin ng sarol. Ayan, pati yan, mga yan, oh, ginamitan na natin ng sarol. So, mapapansin nyo, okay naman siya, malinis, maliwanag pa rin sa ilalim. Ginamitan natin to ng atrazine. Ang pag-apply nga pala ng atrazine mga kapatid, pwedeng after mo magtanim, pwede mo na siyang sprayan para hindi na ma-germinate yung mga buto ng damo. No? After 30 days kasi tutubo na yun eh. 30 days kasi yung epekto ng atrazine. So, pero ang ginawa ko dito sa akin, hindi after ko nagtanim. Kaya niya kasing patayin yung mga maliliit pa. Katulad nung ganito kalalaki, yan. Kaya pang patayin ng atrazine yan. Pero hahaluan natin siya ng glyphosate, no? Kahit na anong uri ng glyphosate na mga herbicide, ihalo nyo. Tapos haluan nyo na rin ng 2,4-D para doon sa mga baging-baging. So ayan, after 10 days ko siya inisprayan. 10 days kasi ganyan na yan eh. Ganyan na yung damo. So katamtaman yan na patayin. Ang practice kasi ng karamihan nagmamais, kaya minsan problemado sila sa mga damo. Tumigas na. After 20 to 23 days, ganun, 18 days, doon sila nag-spray. So masyado nang malalaki yung damo kapag ganun. Lalong-lalo na yung paragis, hindi na natin kayang apulahin yan. Kaya after 10 days or after mo magtanim, mag-spray ka na. So number 1, haluan mo ng atrazine. Kung mapapansin natin dito sa ano natin, maisan, malinis po siya. Pero dun sa part na yun, ginamitan natin ng sarol. Ayan o. Yan yung ginamitan natin ng sarol kahapon o. Patay na. May mga tudling kasi na hindi naanuhan ng spray nung nag-spray tayo na after 10 days. Kaya yan yung makikita mo siya na makapal yung damo. Pero dito sa part na iba, ayan, doon hanggang doon, malinis na dyan. So ganito po ang gawin natin after natin magtanim para hindi tayo mamroblema sa mga damo mga kapatid. Hindi lang sa paragis. So lahat ng uri ng damo, iko-control yan ng atrazine. So after mo magtanim or after 10 days, doon tayo mag-apply mga kapatid. Okay? So ginamitan natin ng sarol yung mga malalaki na. Ito, bunutin natin. Kasi malakas kumain ng bitamina ito eh, kaagaw ng mais. So iba pa rin kung tatanggalin natin.
So yun lang, unang update dito sa mais natin. Ang binhing ginamit natin dito, Dekalb. No, dati ang tinatanim natin dito puro Pioneer, pero i-try natin ang Dekalb. Kung paano yung magiging ano natin dito. Kung mas mataas ba yung yield natin dito kumpara sa mga nakaraang cropping. So iba naman yung ginamit natin. So hindi masama mag-try. No, hanapin natin kung ano, saan tayo mas makakaano. So yun lang mga kapatid. Thank you so much. Bye bye.